Hindi dapat ganito.
Yun o.
Sinabi mo?
Ito yung bagong mini na binili namin sa yan, anak namin.
Tapos na tayo sa ngayon. Assistant Joe
Ito yung nauna.
Sino?
Bakit? Bakit ako nagpapakita muli?
Yun, ito yung unang mini na binili namin sa anak namin.
Wasn't Hinanap ko para sa'yo.
Kung mapapansin nyo, yan, medyo pabilog siya yung dulo. Kaya kapag sinusubo ng anak namin, yan, gising. Kaya, tapos pipi, susubo ko na naman. Niluluwa na naman. <laughs> Pala, parang nabibilaukan na ata siya kasi kung mapapansin mo, pabilog yung dulo. Tapos ito yung bagong bili namin.
Pero dati niya, mabuti rin ito para sa akin.
Oh, kasi takip. Ito naiwan. Takpan muna natin. Yan, kung mapapansin mo naman itong bagong bili namin. Compare dito sa bagong, sa unang binili namin, yan, medyo pa, pahaba siya, pa-straight.
May tao rito, nanonood ang binibini.
Kapag sinubo namin sa anak namin, okay, goods.
Niligtas mo ako.
Yan, mapapansin niyo yung pagkakaiba. Nabili namin to kasi nung bumibili kami sa grocery, natuwa kami na, uy, pwede to sa anak natin, namin eh ah.
Ikaw talaga. Huwag mo akong batuhin. Kung sino mang mamamatay, mamatay ka para makamtan mo ako o hindi.
Di agad-agad din na namin inisip na yun. Hindi pala to dapat.
Hindi ako.
Binili namin to agad.
Ikaw ang nagtulak sa akin sa tubig.
Ito. Yung pala, nalaman namin nung nakita namin tong bago, na ito palang unang binili namin. Pang-anim na buwan pala halos to eh. Halos kakaisang buwan pa lang ng anak namin nung May five. Ito pala ang dapat. Pang isang buwan. Pangilan to la? Pangilang buwan to?
Zero
Hanggang
Zero hanggang pataas.
Inay, ang sama ng pakiramdam ko.
yon.
Huwag na kayong mag-away.
Isang buwan hanggang pataas.
Huwag mo na akong tanungin.
Ito, anim na buwan pataas.
Na
Yan, kaya kung bibili kayo, ang piliin nyo yung ganito sa mga unang buwan ng anak nyo.
Ang sakit na.
Kung isang buwan pa lang ang anak nyo, o yun, mga dalawa, ito bilhin nyo, yung straight. Huwag itong pabilog kasi pang anim na buwan to.
Amo, iligtas ang pangalawang binibini?
Ito, pang isang buwan pataas.
Amo.
Ito, pang anim na buwan pataas. Paulit-ulit. <laughs>
Nyo,
Tapos yun, kasi yan, ayan, ayan nga, natuwa nga lang kami kaya una nabili namin to.
Ang Kung magpapatuloy ito ay mamamatay.
Dahil alam mo naman, first time ni Ella. Ako, sino ba unang bumili? Sino ba nat- ako nakakita pala, ikaw nakakita nito, diba?
Saan mo titingin agad? Umalis ka na.
Siya nakita nito, yan. Siyempre ako, natuwa din kami. Kaya yan, binili na nga lang namin. Binili na namin. Yan, natuwa nga kami.
Ang mga doktor, wala akong panahon sa babaeng iyon.
Yun, share ko lang.
Ayaw niya
Tapos yun. Ah, May twelve na po, magandang umaga. Bumoto na po ang di pa nakakaboto. Sa lahat ng bumo- bumoto na, umuwi na. Huwag na magantay ng kung ano-ano pa. Yun, ingat ang lahat. Manalo ang dapat manalo, iboto ang dapat iboto. Ang karapat dapat. Yung mga yung iboto nyo yung mag-aahon, hindi yung lalong magbabaon. Shout out sa lahat. Shout out pala sa lahat. Ingat, God bless.